Grabe ang zoom nito, ang layo. Kala mo telescope ah. Pag normal na video, hindi na makita doon sa dulo. Pero pag isinom nyo, grabe, malinaw pa rin. Kahit malayo. Tingnan mo yung tricycle na yun na kulay pula oh. Ang layo niyan eh. Sa normal na ano, halos di na makita oh. Oh. Diba? Halos di na makita yung tricycle. Grabe ng close up nito oh. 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 Grabe. Kahit malayo. Tingnan mo yung tricycle na yun na kulay pula oh. Ang layo niyan eh. Sa normal na ano, halos di na makita oh. Oh. Diba? Halos di na makita yung tricycle. Grabe ng close up nito oh. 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 Grabe.